Uli kami sa Eat Bulaga. Happy New Year po, mga Dabarkads! Halika po sa aming boko.
Pasok na, dali, makikita mo yung bagong studio natin. Dali, pasok. Videoan niyo po first. Pasok na, dali. Pasok, dali.
Good morning, Amber.
Dali. Wow!
Laki na pala yung studio.
Wow! Wow! Takbo na sa bagong studio, takbo!
Sinabihan ko ng masama.
Takbo na doon, Amber, takbo, dali!
Yung mukha niya parang hindi niya alam kung ano yung magiging reaction niya eh. Ang ganda. Maganda? Maganda ba?
Ito po yung bagong studio.
Naami.
Halika na. Hello po.
Uy! <laughs> Wow!
Studio na to.
Ayoko kay Tito Nognog, inuuntog ako, sabi mo.
Halika na po. Ang ganda talaga ng studio. Ang ganda talaga po ng studio. Ang ganda po ng upuan din po. At saka ng mga sahig. Ito po, ang ganda. Ang ganda po. So, ang ganda talaga itong studio na to. Po.
Hi! Happy New Year!
Happy New Year din po! Ring, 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 ring. Ito po yung ano natin. Hindi, ang laki.
Ito we can be. Are we gonna be? Nag-baan po kami ng tinda ko po. Ano po sili?
<laughs> Sili.
At
Yeah.
Thank you po.
Ang ganda mo dyan, friend.
Thank you po sa Fralific.
Ready?
Egg.
Kaloka.
Marami ka.
Ano na yan next week?
Ay, hindi ko dinala. Binigyan ng kapatid.
Excited.
Oo. Ano siya, parang magnetic yun.
Ano yan naman ano? Parang ano.
Nag-work sa'yo?
It works kasi no.
Hindi siya tatanggal.
Excited ka, bebe?
Yeah.
Kasi si Ate Noemi.
She is still in Lake Tahoe.
Lake Tahoe.
What the hoe?
Konting wait lang ha.
Mama, tomorrow daw yung bigayan ng gift. Sabi ni Kakaiba.
Mahirap eh. Masisira kasi yung ano mo.
Thoughtful naman ng ribbon.
Wala na.
Hindi ah, maganda pa din.
Grabe, pinag-isipan.
Pagdidikitin na lang natin uli.
Hindi natin tatanggalin para alam natin na
Kalimutan mo yung makeup mo na isa. Ano ba yun?
Sabi ko donation ng ribbon.
sa'yo to. Puro brown.
Ah,
Oh no.
Meron pa din sa loob. Ayun oh.
Eh, may pwede. Pero walang bata.
Ha?
Baby.
Nang?
Apparently.
Ito po ano?
Hindi, si Tina lang bumili sa ano.
Ito maganda.
Ayoko nagbili na nito.
Malaki kasi TO eh.
Ito.
Kailan si T?
Yeah.
Anong ganda?
22.
Parang magandahan ako.
January ba sa Wala pa.
Yeah. Ay, ang ganda nito.
Bar.
Ang ganda naman nito.
Isa, Mom.
Maano kasi, ang rate niya
Did you get a deer bag?
Ano?
899.
Bag ba yun? Yung deer? Ano dito?
Hindi yun, yung sino. Ah, pagbayad na.
Wow.
Hindi pa pumapasok sa credit card.
Ako, ito lang ha. Ito na lang yung sa akin.
Tataba.
Wow, ang dami.
Ah, we're gonna be that day.
Tapos na.
Ang dami naman.
Thank you po sa Fralific! Dito po sa mga bagong damit. Sa mga bagong damit.
Ah!
Happy New Year po!
Eva! Eva Clutch. Oh Lord.
Parang gulo na.